Babae ka, sobra ka na, ha?
Mga baliw talaga.
Halika dito! Halika mo gumanti! Halika sa mo!
Alam mo, aalis na kami dito.
Hayop ka!
Aalis na kami dito.
Sige! Sige ha! Oh, hahawakan ka tapos
Jeboy! Hoy! Lumabas ka nga dyan sa lungga mo! Ano ba? May patago-patago ka pang nalalaman?
Madam, bakit po?
Wow! Ganyan ka talaga. Na-amnesia kapag singilan na ng renta. Magbayad ka na nga!
Ay, ma'am, oo nga pala, no, ngayon nga pala yun. Eh, ma'am, wala pa po kasi yung pambayad eh. Next week, ma'am, gagawa pong paraan para makapagbayad po agad ako.
Next week na naman. Ilang next week na yung sinabi mo? 6 na buwan wala ka ng renta dito? Ano, libre na lang? Uy, ikaw, mahiya ka naman. Ang kapal ng mukha mo. Teka nga lang. Eh, meron ka naman pala dito mga appliances. Yan na lang yung pwede mong ibayad sa akin. Ikaw, umalis ka na. Kasi maglalagay na ako ng for rent dito sa room mo.
Ma'am, huwag naman po eh. Ma'am, gagawa po akong paraan talaga para makapagbayad.
Hoy, ilang beses na kitang pinagbigyan pero ganun pa rin. Kaya umalis na, please. Alis na! Akin itong mga gamit mo. Wala kang dadalhin. Alis! Alis! Okay to ah.
Ah! Ay! Hi, ma'am! Pwede po ba ako pumasok?
Ay, upo ka dyan.
<laughs> Ay, naku, ma'am. Thank you po, ah. Eh, ma'am, nakita ko po kasi sa labas na may nakapaskil na room for rent. Eh, naghahanap kasi ako ng room for rent, ma'am, eh. Kasi, alam mo na, gusto kong may matuluyan ako.
Teka lang. Eh, sigurado ka bang nakakabayad ka on time?
Ay, aba ma'am, syempre naman, no? Nagbabayad kaya ako on time sa lahat ng mga previous na naanuhan ko dati.
Eh, ano bang trabaho mo?
Eh, sa parlor lang naman po ako nagtatrabaho, tsaka magaling po ako maggupet.
Parlor? Eh, same lang yan sa salon, di ba? Na-delayed lagi yung sahod. Eh, paano kung makakasiguro makakabayad ka?
Ay, naku ma'am, never pa po ako na-delay sa mga bayarin, no? Kaya nagbabayad ako on time. Kaya ma'am, sige na, pumayag ka na.
Okay. So, 2 months advance, 3 months deposit. Kaya mo ba yan?
Sige po.
Sige. Send mo sa akin.
Eh, mamaya na lang po. Ituro niyo po muna sa akin yung room ko. Sinend ko naman sa iyo eh. Sige na.
Nakikita mo yan? Yung green na kortinang yan? Diyan yung room mo. Pero lahat ng gamit dyan akin. Ilabas mo na bago ka mag-ayos ng gamit mo.
Oh, siya, sige, sige, ma'am. Puntahan ko na, ah.
Siguraduhin mo ah, wala kang gagalawin ng ibang gamit dyan.
Oo nga! Ang taray-taray naman nito ni madam.
Pwede yan lahat.
Kalma ka lang, madam. Pangit ka lang, ah. <laughs> Ito pala yun? Kagandahan nga, pero pwede na. Init naman ang basong to. Ay! Ay, may ka-boardmate ako dito. Hi!
Ay, ikaw yung bago?
Ay, oo. Tsaka, kakarating ko lang kahapon. Hindi ko alam na ang ganda-ganda pala ng ka-boardmate ko dito.
Ba't nga pala ito yung napili mo? Mahal-mahal dito, no?
Ay! Ay, pagpasensyahan mo na yung kapitbahay natin, ha? Ingay-ingay. Eh, wala na akong choice eh. Tsaka, sa tingin ko kasi wala na akong mahanap ang ibang paupahan dito. Kasi alam mo naman dito sa lugar natin, di ba ang mahal-mahal ng paupahan?
Ay, alam mo ba, yung landlady dito sobrang taray.
Ay, talaga?
Oo, grabe pa maningil.
Ay,
Mahal-mahal na nga ng upa dito, grabe pa maningil.
ay, ay naku, kabisadong-kabisado mo talaga yung ugali ng landlady dito, ha? Siguro best friend kayo. <laughs>
Best friend, lagi niya kinukuha pagkain ko. Nakakainis.
Ay,
Alam mo ba, tuwing magtatanghalian ako, lagi nakikisabay, kala mo may ambag, nakakainis.
ay, ano, makakainis talaga yung ganun, no? Sana hindi niya gawin sa akin yun. Kasi naku, hindi niya pwede gawin sa akin, no? Kasi lalaban talaga ako.
Patay gutom yun.
Hindi talaga.
Gusto mo ba ng oil?
Ay, baka
Ay! Ay, saktong-sakto. Oy, Anika? Akin na lang to ha, kasi alam mo, not feeling well ako eh. Kailangan ko ng mga prutas para naman magkasustansya ako ulit.
Ay, mukha naman kailangan-kailangan mo. Payat-payat mo eh.
Ay, grabe ka naman. Ito naman. Pwede naman sabihin na okay, sa'yo na lang, di ba?
Eh, ma'am, hindi po kasi sa inyo yan, ma'am. Sa kanya po yan. Ano ka ba naman, ma'am?
Di ba sinabi ko, akin na lang to. Hindi naman siya tumanggi, di ba? So, akin na lang to. Ano ba? Ba't ka ba nakikialam? Ikaw ka, bago-bago mo dito, nakikialam ko sa mga diskarte ko. Hoy, anytime pwede kitang tanggalin dito. Wala akong pakialam, hindi kita re-refundan sa deposit mo, tsaka advance mo.
Aba, ay, lahat yan kukunin mo?
Ay, bakit hindi? Ay, ito naman, para namang hindi afford bumili ulit. Uy, landlady mo ko. Eh, respeto naman. Tsaka, magrereklamo ka din? Ay, nako, pwede kayong ipagsabay kong paalisin dito. Ano?
O sige, sa'yo na yan lahat. Mukhang kailangan mo yan. Wala kang sustansya sa katawan mo eh.
Ah, anyways, may mga labahan pala ako dun sa kwarto ko. Eh, isabay mo lang dun sa labahan mo, ha?
Ah, ako? Eh, ma'am, bakit ko lalaban yun? Hindi naman ako katulong dito. Nagre-rent ako sa bahay niyo.
Hoy, masyado ka naman. Konti lang yung labahan ko, eh, ipapasabay ko lang sa'yo, nakikisuyo ako, ayaw mo. Ang ano mo naman sa akin?
Grabe ka naman makautos. Ang mahal-mahal na nga ng renta dito. Gagawin mo pa tong katulong.
Anika, ano ba? Dapat, ganun dito. Nakikisama, ganun nakisama dapat ang mga bago. Hindi yung kala mo kung sino na. O siya, sige na. Ah, dalhin ko na to sa kwarto ko kasi magpapahinga pa ako. Diyan na kayo.
Ko, sana hindi na magising.
Ay, teka lang. Nag-order kasi ako ng tubig, hindi pa dumadating. Uhaw na uhaw na ako, kailangan kong uminom ng gamot. Akin na lang dito.
Ay, Diyos.
Kita mo na. Pabayaan mo siya. Mukhang dehydrated yung katawan eh.
Ay, naku sis, pagpasensyahan mo na ha. Ganito pala talaga yung ugali ng babaeng yun, alam mo? Hindi bagay sa kanya yung gano'n. No? Ang ganda-ganda, ang bongga-bongga ng bahay niya. Tapos gano'n lang ganun, hindi nababagay sa pagmumukha niya. Ay, <laughs> bagay pala sa pagmumukha niya kasi sama ng mukha niya yung ugali niya.
Sanay na sanay na ako dun. Buraot.
O siya, sige, papasok na muna ako sa kwarto, ha? Ay, may bago akong sexy.
Sige ah, pahinga ka ha.
<laughs> Kasing ganda ko pa. <laughs> Uy, huwag kang masyadong kiligin. Ganyan na ganyan yung mukha ko nung kabataan ko.
Daming say.
Masarap to ah. <laughs> Hoy! Marimar! Shh! Bakla!
Ay, kayo po pala yan, ma'am. Ano po yung kailangan nyo?
Alam mo, yan talaga yung mga sakit ng mga nagre-renta dito. Na-amnesia kapag singila na. Hoy, magbayad ka na!
Ha? Ma'am, ano ba pinagsasabi nyo? Eh, kakabayad ko lang sa inyo, eh.
Anong kakabayad?
Opo! Kakabayad ko lang sa inyo ng pang susunod na buwan ang ayong bayad ko sa inyo, eh.
Huwag mo nga akong lokohin. Ginagawa mo kong tanga. Hindi ako nakakalimot na dapat kinsenas katapusan ang bayaran. Eh ngayon, kinsenas, dapat binabayaran mo na ako.
Ay, ma'am, kinsinas katapusan ako magbabayad. Ano to, ma'am? Ginawa mo naman tong sahuran yung bayaran ng renta dito. Ano? Ginaya mo rin sa pampasweldo ng mga empleyado dyan na kinsenas katapusan nagsasahod? Ano ba to, ma'am? Nagre-rent ako sa bahay mo, kinsenas katapusan talaga ako magbabayad.
Eh yun na nga yun. Kailangan ganun din dito. Hoy, huwag ka makialam sa patakaran ko. Kung ayaw mo, umalis ka dito, wala kang gamit na dadalhin.
Ay, naku, kakabayad ko lang nung nakaraan tapos magbabayad ako ulit. Ay, para naman sirang plaka tong si ma'am, paulit-ulit.
Huwag kang maraming sinasabi. Ano, magbabayad ka o hindi? Papabarangay kita.
Ay, huwag po. Ayoko na.
O sige, magbayad ka na! Dali!
Sige po, isisend ko na lang po sa inyo.
Gusto ko cash.
Isisend ko na lang nga eh. Ang kulit mo naman.
Siguraduhin mo ah, ihuhulog mo ngayon. Kung hindi, ikaw ihuhulog ko doon sa bangin.
Sige na, ma'am. Daldal ka ng daldal. Ngiwi ka ng ngiwi ng bibig mo.
Tumahimik ka. Bayaran mo ha.
Babayad ako kinsenas katapusan. Nangyari dito kay madam. Kaya pala naging ganyan yung itsura niya kasi ang sama ng ugali niya. Ako, buti na lang talaga hindi kami naging magkamukha. Ay.
Ay! Nako, napakaswerte ko talaga. May pipino pa ako nakita. Akin na lang to. <laughs>
Asan na yung cup ko dito?
Talaga na lang.
Ano ba yan? Ah, favorite ko to!
Ano ba? Matatapos yung kape ko?
Ano ba yan? Nakikigamit ka ng baso?
Hoy, excuse me ha. Walang pangalan dyan.
Ay naku, ako yung nakatira dito. Ba't ka ba nakikigamit ng baso? Alam mo kahit ilang beses kong hugasan yan, hindi mawawala yung amoy ng bunganga mo dito eh!
Ah, ganun? Ang grabe mo ha? Landlady mo ako dito. Ganyan yung respeto mo sa akin. Hoy, manahimik ka. Walang nakalagay na pangalan dyan, kaya pwede ko yung gamitin kahit kailan o kahit anong oras gusto ko.
Sisi, o, tinan mo. Hindi lang buraot. Nakikigamit ng baso, hindi naman...
Ceci!
Tumahimik ka, tumahimik ka.
Ayan!
Ano?
Akin na nga yan!
Ano ba? Akin tong pipinong to!
Akin na! Akin to pepino na to! Eh, kagabi ko pa to hinahanap-hanap eh! Kaya pala nawawala dun sa ilalim ng bed ko kasi kinuha mo pala tong pipino ko.
Ha?
Alam mo, ang kapal-kapal ng mukha mo. Huwag kang mang-agaw ng mga gamit na hindi sa'yo!
Hoy, huwag ka mapagbintang. Nakita ko yan dito. Ibig sabihin walang may-ari, kaya akin na yan. Akin na yung pipinong yan.
Ano yon, ha? Kusang naglakad yung pipino ko?
Abay, malay ko sa'yo. Akin na yan. Ako nakakita niyan.
Hoy! Pipino ko to, ha? Tabi-tabi ko tumatulog gabi-gabi kasi kailangan ko to. Tapos nanakawin mo lang. Ano, kailangan mo rin to?
Bakit hindi? Akin na yan.
Ay, maghanap ka ng boyfriend mo. Hindi yung pipino ko yung pakikialam mo. Alam mo, sumusobra ka ng babae ka, ha?
Oh.
Lahat na lang ng mga nagre-rent dito. Lalong-lalo na tong sesi ko. Nagre-reklamo na dyan sa ugali mo. Hindi ko na kaya palampasin to.
Huwag mo ko dito duro-duro, ha? Hoy! Huwag kayong magkakampi ng dalawa. Kasi, sisiguraduhin ko talaga na kayong dalawa pupulutin doon sa labas.
Aba? Porket ikaw yung nagpaparenta sa amin. Sa'yo na lahat ng gamit dito, ha?
Eh, bakit?
Kapal-kapal ang mukha talaga nito.
Ay, nako, Ceci. Isa lang pwedeng gawin natin dyan. Sampulan nga natin yung babae yan.
Hoy!
Halika, Ceci! Halika, halika.
Ano sa pulan, ha? Oh, pa!
Halika dito. Halika dito. Halika, halika, Ceci!
Ano ba susunod?
Tulungan mo ako.
Papabarangay ko kayo! Malapit na dito yung barangay hall!
Halika.
Aray!
Ito babae ka. Ito babae ka. Sobra ka na, ha? Tigil ako.
Halika!
Mga baliw talaga.
Halika dito! Ay, ito na mo gumanti. Halika sa
Alam mo, aalis na kami dito.
Hayop ka!
Aalis na kami dito.
Sige! Sige ha! Oh, hahawakan ko tapos sabi.
Hoy, ano nangyari dito? Sino mga tao to, ha?
Ay, sir!
Sir? Ano sabi mo, sir? Teka lang. Ikaw yung anong ginagawa mo dito? Bawal! Bawal lalaki dito ha! Pambabae lang dito na bahay ha!
Ako ang may-ari ng bahay na to! Di mo ba alam?
May-ari.
May-ari?
Nagrerenta kami dito eh. Nagrerenta kami sa kanya.
Nagre-renta? Bahay ko to!
Ay, sir! Ay, magpapaliwanag po ako, sir. Eh, kasi naman, sir, eh, di ba wala kayo, wala naman nakatira dito. Eh, pinarentahan ko na para may extra income, di ba, sir?
Ha?
Okay yun, di ba?
Hindi ka man lang nagpaalam sa akin? Ha?
Hoy, ang taas-taas nito magparenta ng bahay niyo.
Sandali! So, ibig sabihin, hindi siya yung may-ari ng bahay!
Kailan ba ba? Ako may-ari ng bahay ah!
Eh, sir, magpapaliwanag naman ako sa inyo. Eh,
Umalis na kayo dito!
Umalis na kayo! Mag-usap lang kami! Alis!
Ay, paano yung mga binayad natin?
Sir, hindi pwede!
Mamaya na yun! Umalis tayo!
Hindi mo kami pwede paalisin dito! May advance at deposit pa ako dito tapos papaalisin mo kami na basta-basta na lang? Alam mo, sir, ang pagsabihan mo para lumayas dito ay itong babaeng to! Alam mo ba, napakaburaot nito?
Teka lang! Sabi na, di ba? Eh, ganito na, sir. Eh, sorry na, huwag niyo akong paalisin dito, sir. Ako na bahala, ako kakausap sa kanila. Babayaran ko lang sila. Ibabalik yung pera nila.
Sa tingin mo sapat yun, ha? Di ka man lang nagpaalam sa akin? Pinapalitan mo na yung bahay ko, tapos ang taas-taas mo pa magbabayad sa kanila?
Eh, sir, magpapaliwanag na ako, please. Sige na, makinig ka sa akin.
Paliwanag! Ano yung mga paliwanag mo? Ha?
Sir! Huwag na kayo magpaliwanag! Huwag na kayo magpaliwanag yan, sir! Ang mas mabuti mo gawin, sir, pumasok na lang tayong dalawa sa loob sa kwarto! Ay, hindi, sir!
Ha?
Mali! Ang mas mabuting gawin natin, sir, dalhin na lang natin to sa mental hospital. Ay, hindi, sir! Mas malapit yung barangay hall. Tara na, sir!
Ay! Ay!
Oo.
Sa barangay hall na lang natin pagpaliwanag, sir.
Ay!
Dali nga yan doon!
Tara, sir! Tara, sir.
Teka lang, sir naman! Ayoko makulong! Ano ba? 3 days na ba?
Mama ka, sir!
Ayoko, ayoko! Ano ba yan?
Feel mo ang bawat eksenang totoo.